Mga idol, napakaraming tilapia doon sa gilid ng ano, ng mga damuhan. Hagisan ko, mga idol. Dahan-dahan lang tayo para ano, hindi mabulabog. Tara, samahan niyo ako, mga idol. Nakikita ko yung mga palikpik eh. Oh, marami, mga idol. Dami! Oh. Oh. Grabe. Ah, dami, mga idol. Jackpot. Grabe oh. <laughs> Ah, grabe, mga idol. Mga idol, napakarami oh. Oh. Grabe, libo-libo to, mga idol. Ah. Marami. Ah, jackpot. <laughs> Woohoo, jackpot, mga idol. Ah. Okay lang. Napakarami. Okay ko. Oh, grabe, mga idol. Oh. Marami. Ah, grabe. Oh. Dami, mga idol. Jackpot. Ang dami, mga idol. Kita ko lahat, kita. Napakarami, mga idol, sobra. Libo-libo. <laughs> Napakarami pa dun, oh. Isang hagisan lang. Panalo. Yung mga idol, medyo ano, medyo marami to eh. Doon natin tatanggalin sa taas. Yan, kahit sa taas to, mga idol. Hanggang dito lang, mga idol, yung video natin. Salamat.